Isa sa pangarap ng isang bus enthusiast ay ang magkaroon ng sarili niyang design ng livery para sa isang bus. At sa video na ito ay natupad na ang pangarap na iyon dahil for the second time, nailapat na din sa totoong bus ang aking design. Kung naaalala nyo yung sinakyan nating Samana Trans mula Santiago, Isabela to Dinapigue, Isabela, ngayon ay nag-upgrade na at kumuha ng isang full-sized aircon bus. Tara at ipapakita ko sa inyo ang mga features nito at ang kwento behind the design. Ako nga pala si Makiimatic at samahan mo ko sa experience na ito. Pero bago ang lahat, please subscribe and hit the notification bell para updated ka pag nag-upload ako ng bagong video. Let's go! Nagsimula ang livery na ito nung minessage ako ni Sir Ador na gusto niya ulit ng another livery para sa isang full-size bus. Tuwang-tuwa naman ako dahil finally ay may full-size bus na ang Samana Trans. Nung nalaman ko nga kung anong unit ay lalo pa akong natuwa dahil sino ba ang may ayaw sa napakakomportableng Hyundai Universe Noble. So tinanong ko kung anong kulay at anong theme ng livery ang gusto ni Sir. And ang sagot sa akin, isa ko daw ang bahala. Dahil dyan ayoko naman gumawa ng livery na walang meaning. So nag-research ako at nakita ko ang ibon na ito, ang Isabela Oriole, isang endemic bird sa Luzon na pinangalan after Isabela. So ito na ang naging main concept ko para sa livery. Ito yung pinakauna kong version, combination ng colors of orange and yellow, para nalalapit pa din sa kulay ng ibon. After nito ay pinarevise yung logo to a more readable font and other color combinations. After 3 color combinations, at ito na ang napili nila sir na color scheme, combination ng light blue, dark blue, and yellow. So agad na din itong pinasa sa pintor para masimulan na ang painting process. And after 3 weeks ay okay na. At andito ako ngayon sa Cavite para tignan at makita ng personal itong bus na aking ginawa ng design. Pagdating ko nga dito ay may retouches pang ginagawa para sure na sobrang kinis ng unit bago i-release. Nilalapat na din yung mga kulang na body markings, kinakarga yung mga tools na kailangan at chinecheck kung may mga problems pa na dapat ayusin.
And after nga ng retouches ay tignan na natin kung anong klaseng bus ba ito. Simulan natin sa exterior. Ito ay isang Hyundai Universe Noble. Mas matangkad kumpara sa luxury variant na Universe. Ito din yung paborito kong model and fascia. Napaka-mean kasi ng dating pero simplehan lang. Ito ay naka D6CD na Euro 5 engine paired with the manual transmission. So pasadong pasado sa emission testing. At syempre, pag Universe ay naka-air suspension. Ito din yung paborito kong hubcap ng Universe. Ang tawag ko dito is Sink It. Kumpleto din at meron itong corona at spoiler na talagang nagdagdag ng tangkad at ganda dito sa unit. Tara, sa loob naman tayo. Pero wait, andito nga din pala yung daughter ni Sir Ador na naka-Samana Trans uniform pa.
Yung dating, yung unang design mo, oo, yan.
Ginawa ko po.
May ganyan siya.
Sama daw siya sa vlog kaya.
Sige na, anak. Huwag isasali si Mami.
<laughs>
Tinatanggal ko pa yung... Sige.
Ito ay naka 2x2 seating configuration with the usual Hyundai Universe seat. Nilagyan lang ng headrest cover na kulay pula. Ito ay fully reclinable with cup holders, armrest, and seat belts. Yung dashboard is very fresh, may kasama pang monitor screen na may output from CCTV cameras sa loob.
Tara at ililibot na natin ang bus para makuhanan ng videos. Pero shoutout muna pala kay Sir Joffrey Cantuba Saurane na nag-asikaso nitong bus. And syempre kay Ma'am Rhea Lynn Litoong and Sir Ador Litoong. Maraming maraming salamat po.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want.
At dito ko na muna tatapusin ang vlog. Hanggang sa muli mga kabus trip, maraming salamat!
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go.